Gusto ko talaga ako mag-alaga niyan. Kaso sabi nila, pag kinuha ko daw yung bata, kakasuhan nila ako.
19 na taong gulang na ina, inalisan umano ng karapatan sa kanyang anak. Ang dahilan, wala raw siyang kakayanang alagaan ang kanyang anak. Sa ngayon ay 5 buwan nang hindi nakakapiling ni Rica ang kanyang anak. Dahil sa labis na pangungulila ay humingi na siya ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co para mabawi ang isang taong gulang na anak na nasa pangangalaga ng kanyang ina.
Kung bakit nasa poder ng ina mo itong anak ninyo?
Iniwan ko po kasi magtatrabaho po sana. Magtatrabaho po ako. Tapos tumigil po ako ngayon sa pagtatrabaho kasi gusto ko pong makuha yung bata.
Nasaan ngayon itong anak mo, Rica?
Nasa Polangui po, kay mama po mismo.
Ano yung reason ng nanay mo bakit ayaw ibigay sa'yo?
Noong una po kasi, nung iniwan ko yung bata, talagang inanuhan ko siya, yung inaiwan ko talaga sa bahay. Tapos nagalit nga po si mama. Tapos nung umuwi po ako, kinuha ko po yung bata. Tapos dinala ko po dito sa Sorsogon para ako mag-alaga. Tapos nung magbobotohan po sa kapitan, inuwi ko po siya dito. Kasi pinauwi kami ni mama kasi boboto din po ako sa Albay, sa Polangui. Tapos po, nung pabalik na po ako na ang Sorsogon, di na po sa akin pinadala. Kasi napapabayaan ko na po yung bata.
Ayon pa kay Rica, noong bininyagan ang kanyang anak ay hindi man lang siya pinayagan ng kanyang ina na malapitan ang bata.
Nandun po ako nung nagpabinyag po.
Pero sino yung tumayong magulang?
Sila po. Di po kami kasama sa simbahan.
Dahil sa takot at kawalan ng lakas ng loob, ay hindi na nagawang ipaglaban pa ni Rica ang kanyang anak mula sa kanyang ina.
Bakit? Anong klaseng nanay ba itong nanay mo? Ito bang nanay mo ay masalita, pinapagalitan ka lagi, pinagmumukha sa'yo na hindi ka mabuting ina?
Opo.
Kaya naman ang kanyang hiling ay makuha na ang kustodiya ng kanyang anak mula sa kanyang ina.
Ngayon, ano yung pinakagusto mong mangyari?
Makuha ko po yung anak ko sa kanila.
Ngunit si Jocelyn, itinanggi lahat ng paratang sa kanya ng kanyang anak.
Hindi po yan totoo, ma'am. Siya po ang nangiwan ng anak niya dito sa akin. Tapos akong sinisira niya. 3 buwan pa lang po yung bata, iniwan niya po sa akin yung bata kasi may kasakasama na po yan. Kahit po panggatas, pang-diaper, wala po yung ibinapadala.
Depensa pa ni Jocelyn ay hindi siya nagkulang sa pag-aalaga sa kanyang apo.
Nung pagbinyag nga po ng anak niya, kahit ako po nagkagastos-gastos, wala naman po naibigay yan sa akin. Pero pumunta naman po yan. Ang sinasasama yata ng loob niyan, ma'am, kasi ako nagdala nung bata sa may simbahan kasi sabi po ng tatay ko, yung lolo niya, ako na lang po magdala sa simbahan ng bata. Kasi nagsipagdatingan ho yan dito, parang bisita po, ma'am.
Ayon naman sa Women's and Children's Protection Desk ng Polangui Albay, dapat ay nasa ina ang kustodiya ng bata.
Sa batas po, ma'am, mas kailangan po na nasa poder po ng biological mother yung anak. Lalong-lalo na po is minor pa po yung bata.
Nangako rin si WCPD Police Non-Commissioned Officer Charis Hazel San Joaquin na bukas ang kanilang himpilan upang matulungan at masolusyonan ang problema ng mag-ina.
Bilang tagapag-alaga ng mga karapatan ng mga kababaihan at kabataan po, willing po ako or bukas po ang aming opisina 24 oras para po dumulog po kayo sa akin, sa aming himpilan, para po mapag-usapan or po para po matulungan po namin kayo sa misunderstanding na kinakaharap nyo na bilang mag-ina po. Para po hindi na po tayo humantong po dun sa kasuhan.
Makalipas lang ang ilang araw ay sinamahan namin si Rica sa barangay Magpanambo para sa kanilang paghaharap ng kanyang ina.
So, bali, pupuntahan natin doon yung bata.
At nang magkaharap na ang mag-ina, ay hindi pa rin nila maitago ang kanilang sama ng loob sa isa't isa.
Magtanong-tanong po kayo dyan sa mga kapitbahay ko kung anong klase siya. At bakit, Rica? Anong klaseng ina ba ako? Ba't ginaganito mo ko? Kaya mo na? Kaya mo? Oo, bibigay ko to sa'yo kung kaya mo. Patunayan mo, sabi mo nga, buntis ka. Talagang kaya mo. Patunayan mo muna dyan sa magiging anak mo. Ito, anak mo to, ibibigay ko kung kaya mo. Pero sana naman, Rica, inisip mo muna. Inisip mo muna. Paano, asan, kaya mo bang buhayin to? Yung mga utang ang iniwan niyo dito. Ang dami. Sa katas nito, lahat. Diyos ko, Rica, Lynn. Diyos ko, di ko na alam kung anong gagawin sa'yo. Ano ba't ginagawa mo to sa akin? Pabor na nga yan sa'yo eh. Alam mo kung bakit? Gawin ko sa'yo, pabor na nga yan sa'yo. Sa akin yung anak mo para maging maayos. Pinapabayaan kita lahat ng gusto mo. Maayos lang yung anak mo. Bakit dinadala mo pa sa walang kabuluhan? Anong nasa isip mo? Anong ginagawa mo sa sarili mo? Mag-isip ka. Kung kaya mo talaga. Bibigay ko sa'yo. Patunayan mo sa akin. Isipin mo yung sarili mo. Kung aking kaya mo. Yan, malaki na. Napalaki ko na, Rica.
Ayaw mong magstay dito kasi sabi naman ni mama mo, okay naman daw po na magstay ka sa bahay nila para maalagaan mo yung ano, yung bata.
Para may ano ko, may...
So dadalhin mo yung bata sa ano, sa Sorsogon.
Opo, ma'am. Ako talaga, ma'am, sa totoo lang po. Hanggang nakikita ko hindi pa niya kayang alagaan tong bata, hindi ko bibigay sa kanya. Willing naman po ako pumunta sila dyan, tingnan niya itong bata. At saka di ko naman po pwedeng ipagkait na siya. Kasi sa birth certificate po niya, siya ang nakapangalan na nanay. Kung masama nga akong nanay, hindi ko ipapangalan sa kanya. Eh, siya!
Masakit man sa loob ni Nanay Jocelyn na ibigay kay Rica ang kanyang apo, ay wala na rin siyang nagawa.
Masama man po, ma'am, sa loob ko, pero sabi niya, nanay din siya. Siya para malaman niya na rin kung paano magpalaki ng anak.
Willing naman po na ibigay na para maramdaman din, maranasan din ni Nanay Rica kung paano magpalaki ng bata. At nangako naman po siya, tatay, na hindi naman niya po pababayaan yung anak niya. At alam niya naman na po yung consequences once na mapabayaan niya po yung anak niya. Kasi may kasunduan po sila na once na mapabayaan niya po, ibabalik po yung custody sa lola po.
Sa ngayon po, pag naibigay po natin yung bata sa nanay, makikoordinate po tayo dun sa social worker po dun sa Sorsogon para ma-assess po yung living po nila, yung pamumuhay nila doon, kung okay po ba, naaalagaan po ba ng nanay. Pag hindi po naibigay po yung mga needs or yung na hindi naaalagaan talaga ni nanay, ni Ate Rica, pwede po natin siyang kunin po yung bata ulit sa kanila.
Matapos mabawi ni Rica ang kustodiya ng kanyang anak sa kanyang ina, ay inihatid na rin namin siya sa kanilang bahay sa Pilar, Sorsogon. Pagdating namin sa kanilang bahay, ay agad din niyang inasikaso ang kanyang anak.
Alagaan ko po siya ng maayos. Yung kami lang lagi magkasama, yung style magbabanding kami mag-ina. Mapapangako ko na maalagaan ko siya at siya ang priority ko. Sa anak ko yan eh. Walang makakatumbas ng pag-aalaga ng isang magulang.
Kahit na ganun man ang nangyari sa kanila ng kanyang ina, ay hindi pa rin niya ito nakalimutang pasalamatan.
Papasalamat nga din ako kay mama kasi kung hindi sa kanya, hindi naman, ano, walang mag-ano sa amin mag-ina, walang tutulong sa amin din mag-ina. Siya din nakatulong sa amin eh. Simula nung iniwan ako nung asawa ko dati. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo dahil sa kanila nakuha ko yung anak ko, nakasama ko ulit yung anak ko. Nagpapasalamat ako ng maraming maraming, lalo na sa mga staff hanggang sa simula hanggang sa natapos, nagpapasalamat ako. Kay Cong Zaldy Co, nagpapasalamat ako dahil kung wala yung programa niya, hindi ko makukuha yung anak ko. Di ko alam kung saan ako hihingi ng tulong. Wala akong ibang maisip kundi kayo din eh.
Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat at sa kanya.